Guys, magulay ako ng langka guys. Kasi natumba yung puno ng langka dun sa harap. Ayan. Magulang na. Guys. Ayan, isang kaldero. Maliit lang to. Ayan, maganda to kasi magulang, makain yung buto. Ayan. Ayan na tong pakuluan hanggang maluto. Tapos itapon ko yung sabaw niya. Tapos yung sabaw, pang sabaw ko lang nito pag yung mga yung gata lang ng niyog. Ayan, isalang ko na. Ayan, salang ko na yan guys. Ayan. Ito yung aking dalawang niyog, ipakayod ko. Ayan. Ito na ang ating niyog guys na kinayod. Madali lang oh. Walang bayad yan. Sap, yung sapa lang sa kanila. Yan, tangad. Yan natin ang sili. Unang piga. Yan yung unang piga. Yan, may tangad ako. Ito yung pangalawang piga. Yan. Yan, ito na yung ating langka. Ah, ayan, wala na siyang sabaw. Tinapon ko na yung unang sabaw. Ayan. Lagay na natin yung ating, ayan na yan. Ayan. Tsaka yung pangalawang piga ng niyog. Ayan. Saka na yung unang piga pagluto na. Ayan. Ayan. First time kong magluto. Lagyan ko din to ng sili espada. Ayan. Magulang na. Sarap yung buto nito. Kainin. Ayan yung ating. Ayan. Ating ilagay na yung ating sili para maanghang. Ayan. Ayan siya. Langka. Ito na yung ating langka na ginataan. Ayan, labo kaayo ang kuan guys, liso. Ayan, lagyan ko ng luya, espada, sibuyas, sibuyas dahunan, ayan oh. Saka tangad, lemongrass. Ayan, ihuli ko na yung gata na unang piga. Ayan. Maliit lang yung ginulay ko guys. Ayan oh. Hmm. Magulang na kasi kaya yellow.
Pag medyo tuyo na ito guys, lagay ko na yung unang piga ng gata. Dalawang pirasong niyog. Ayan guys, nilagay ko na yung unang piga ng gata guys. Ayan, oh, sapo kayo. Ayan siya. Lagyan ko din ng sili oh, para maanghang-anghang siya. Mm. Ito yung ulam namin ngayong gabi guys. Maliit lang yung niluto ko. Kasi first time ko magluto nito guys. Pero sa Mindanao palagi kami nagluluto nito guys. Yung mama ko ang nagluluto. Ako first time ako magluto dito. Ayan ang ating ulam ngayon guys. Langka na ginataan. Ayan. Tapos parisa ng tuyo. Ayan, may tuyo kami eh. Ayan. Ayan. Lata na, labo kayo ang liso guys. Malabo, super labo. Ayan. Para, ayan. Ayan. Libre tayo sa ulam guys. Kasi natumba yung langka dito sa inupahan namin malapit. Dahil sa bagyong Crising. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.